Grabe, meron palang gubat dito sa Metro Manila. So first impression ko sa La Mesa Eco Park. May gubat pa rin pala sa gitna ng naglalakihang mga skyscrapers dito sa Manila. Kaya napansin ko na medyo mas malamig dito kaysa pupunta ka sa downtown area sa Manila. Kaya samahan niyo ako at i-explore natin ang first impression ko sa La Mesa Eco Park. Simulan na natin ang vlog na to dito sa SM City Novaliches sa Quezon City. So in fairness ha, malawak yung kanilang events center. So ngayon nag-grab ako at eto na nga, papunta na tayo sa La Mesa Eco Park. Buti na lang, nakachamba kami ng mabait na Grab driver at ang dami niyang kwinento about sa La Mesa Eco Park na pupunta namin. Nakarating na kami sa bungad sa entrance ng La Mesa Eco Park and kailangan ko magbayad ng 20 pesos para sa environmental fee. Pagkabayad ko ng 60 pesos dahil tatlo kaming visitor, binigyan kami ng tatlong sticker wrist para idikit namin sa wrist namin habang binibisita ang Eco Park. So ganito yung magiging itsura niya, no? Ayan. <laughs> Anyway, papasok na kami dun sa pinaka gitna ng Eco Park at binaba na kami ng driver dito. Swerte nga namin kasi nung pagpunta namin dito sa Eco Park ay hindi umuulan at maganda yung weather. Kaya perfect timing ito kasi para ma-explore namin itong La Mesa Eco Park. So tara na at pasukin na natin ito. <laughs> Bumungad sa amin itong Walgreens na tunay na plants in pots. Akala namin plastic. <laughs> Anyway, nandito na kami sa Butterfly Garden pero hindi na namin pinasok sa loob. So, nagagandahan yung mga butterfly dyan and siguro babalikan namin pag pupunta ulit kami dito sa Eco Park. Kapansin-pansin etong medyo masukal, no, na gubat. So papasok na kami at napansin namin etong abandonadong swimming pool. So nag-green na yung pool mismo. So sabi ng driver sa amin, okay pa to nung 2020, nung 2018 pero inabandon after ng COVID kasi hindi na siya naasikaso. Sayang no, kasi nilulumot na siya at hindi na siya magamit. So sana ma-rehabilitate ito para ma-swim ulit. Medyo malayo-layo rin yung nilakad namin from the entrance, kaya bigla akong naihi. <laughs> So i-check na natin itong kanilang CR. At nung binuksan ko yung kanilang door, bumungad sa akin yung CR na to. In fairness, malinis siya ha, kaya okay siya. Dito na nga yung pinakasentro ng Eco Park sa ngayon at close yung papunta dun sa La Mesa Dam kasi medyo may damage ata nung binagyo or nung habagat kaya nire-rehabilitate. So i-explore na lang muna namin kung anong meron dito. Ayoko nga palang mag-focus sa mga puno dito kasi baka